Jenny, kamusta? Bumati ka muna.
Binabati ko po lahat ng tao dito sa studio. Magandang tanghali po, lalong-lalo na sa yung mga nanonood sa kanilang mga tahanan.
Saan ka bumiyahe?
China po.
Ano ginawa sa China?
Waitress po.
Waitress ka na ilang taon?
Sa ngayon po, 5 years na po ako ngayon taon na to.
Pabalik ang China?
Bali po sa Thursday po yung flight ko ulit.
O, aalis na siya sa Thursday. Alam niyo sa Wowowee, maraming sorpresa. Maniniwala kayo sa akin. Iba dito. Basta ma. Basta. Yun lang. <laughs> Ikaw ay nagtsatsaga para sa'yo. Magulang mo ay parehong patay na.
Opo, bali po, kaya lang po ako umuwi ngayong taon na to kasi po namatay yung mother ko last week. So, napilitan po akong umuwi.
Swerte mo na. <laughs> Ano naman swerte? Ibig sabihin, nakasali ka dito bago ka umalis.
Opo.
Okay, ha? Sino mga kasama mo?
Mga kapatid ko po tsaka anak ko.
Sino yung kapatid niya? Taas ng kamay ng kapatid. Ayun. Baba na. Taas ng kamay ng anak. Present. Okay. <laughs> Okay. Sir, may I go out? Okay. Sige, gusto kong kausapin. Ikaw nakadilaw. Anong gusto mong sabihin sa iyong ate, Jenny? Mabilisan lang.
Te, alam ko na kahit ilang beses kaming nadadapa, nandiyan ka palagi para suportahan kami. Mahal na mahal ka namin.
Sige, yung naka-green, sino pangalan?
Jaybert po.
Ano gusto mong sabihin sa ate mo?
Te, alam ko wala pa ako sa tamang edad para tumulong sa ating magkakapatid. Pero promise ko pag next year, at the age of 18, susubukan ko pong tumulong sa atin para po mapadali na rin yung paggastos mo sa amin.
So sa 18, gusto mo, magdidibo siya, maganda kayo. Ha? Magdidibo. Kasi may 8 years old, 3 years, na mga 5, 7, nagtatrabaho na. Hintayin mo yung dibo mo, ha? Sige, okay. <laughs> 18. Isa naman kapatid mo, nasa likod. Sige, ayan. Okay, ano gusto mo sabihin sa ate mo?
Te, maraming maraming salamat kahit na pasaway kami, andiyan ka pa rin. Tsaka, salamat sa pagtulong sa amin kahit na nahihirapan ka sa China. Tandaan mo, mahal na mahal ka pa rin namin.
Sige, isa.
Hello, ate. Maraming maraming salamat sa pagtulong mo sa amin. Di man namin nasasabi sa'yo, pero mahal na mahal ka namin. Sana huwag kang magsawang tulungan kami. Pero tutulungan ka rin naman namin.
Okay. Ang kanyang anak, yan. Ano pangalan mo? Ah, Mike.
Kelly.
Kelly, ano gusto mo sabihin kay mama mo?
Ma, kahit makulit ako, natutulungan mo pa rin kami ni Papa. At kahit naghihirap ka, natutulungan mo ako sa pag-aaral ko na makapagtapos ako. Tutulungan rin kita.
Namiss mo ba si mama mo nung umalis? Aalis na naman siya sa Thursday?
Opo.
Ano ba ngayon? Sabado, ilang araw na lang. Oh, ano gusto mo sabihin kay mama bago siya umalis?
Ma, mag-ingat ka.
Okay. Sige, thank you. Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Siyempre, kasi matagal na din ako nawala. Bali, 3 years old pa lang siya nung umalis ako. So, hindi ko siya talaga masyado natutukan ng hustos. Humingi rin ako ng paumanhin sa mga kapatid ko kasi minsan nagpapadala man ako, hindi rin sapat kasi masakit man sa akin pero yun lang yung kaya ko ibigay sa kanila kasi minsan alam ko hindi talaga sapat yung pinapadala ko sa kanila kasi nung 2 years ko naman sa China nagkasakit ako, nagkaroon ako ng tumor. Kaya hindi rin ako nakapagtrabaho. May mga offer sa akin ng magtrabaho sa mga hotel pero pagdating ko sa medical bumabagsak ako. Kaya ginawa ko dun sa 2 years, sabi ng mga kaibigan ko, wag na lang akong umuwi kasi kung uuwi ako sa Pilipinas, wala rin tutulong sa akin para makapagpa-opera ako kasi yung pamilya ko nga, hindi naman ganun kayaman. So, nagstay ako sa China ng 2 years nang walang trabaho.
Ano gusto mo sabihin sa pamilya mo?
Sa pamilya ko naman, hindi ko nasasabi sa inyo rin kung gaano ko kayo kamahal, pero tandaan nyo lagi, lagi lang ako nasa tabi nyo, isang text nyo lang, nandyan na ako.
Wow. Eh kung nasa China ka, darating ka kagad?
Lilipad ako kaagad.
Para sa kanila. Wow, ang galing ah, ang bait mo ah. Wala ba kayong... Saan kayo nakatira?
Sa lolo ko po, sa side ng tatay ko.
Wala, sa lolo ko. Yung lolo ko. <laughs> Hindi. So, hindi kayo, wala kayong talagang isang bahay?
Hindi, before po, wala po kami sariling bahay. Bali, yung lolo ko po kasi nag-iisa na lang siya sa bahay.
Pag bumabiyahe kayo, anong pangarap niyo sa pamilya niyo? Laging bahay, no?
Siyempre, bahay at lupa para sa mga kapatid ko.
Oo. Maganda yun ah. Dahil sa sipag at tiyaga, may bahay at lupa. Ah? Ganda ah. Di ba? Pero walang regalo, walang dala sa akin eh. <laughs> Sige, Jenny, thank you sa iyo. Ano ang talent?